Hello guys, good morning. For today's video, gagawa tayo ng video paano gumawa ng wifi ng bayan account. Okay, para kasi kailangan yung gumawa ng wifi ng bayan account para doon kasi i-send yung license nyo sa inyong piso wifi. Okay? So, una, kailangan meron kayong wifi ng bayan account. Then, pagkatapos, gawa lang kayo. So, sa paggawa, ganito lang guys. So, una nyong gagawin. So, ayun guys, pag nandito na kayo sa Google, search nyo dito, WB Piso. Yan, register. Yan. So, ito guys, yan, ilalagay nyo dyan yung first name, last name, email, mobile number, address, password, retype password. Okay? So, ganun lang guys. Click natin dyan. Okay. Ariedo. Yan. Tapos, dyan. At .com, number nyo, 09. Address, Bicol. Password. Kahit anong password guys, pwede nyong ilagay dyan. Dyan, 16. Dyan. Then agree the terms. Then submit.
Sir. So ayan, successful yung ginawa nating create.
So ayun guys, hindi ko nasabi yon, i-confirm mo lang yung ano, yung sa Gmail mo yung ating ano, kasi magbibigay siya ng authentication doon. So i-confirm mo lang para makagawa ka na ng WB. Ayan. Pag nakagawa ka na ng WB, make sure lang yung Gmail kasi kailangan yon ma-open mo siya para kung sakali Yung Gmail lang ang importante dito na kailangan mabuksan mo siya kasi kapag hindi mo siya nabubuksan, mawawala yung license, hindi na natin magagamit. So kailangan i-sure nyo na yung Gmail nyo is active. Kahit hindi man active, basta alam nyo at pati yung password, okay? So kailangan hindi nyo siya makalimutan, okay? Yun lang talaga ang guide natin, ang kailangan natin para sa ating WB. Pag nakagawa ka na, so ibigay mo tong Gmail dun sa pinagbilhan mo ng bendo, then isasend niya sa inyo yung license, okay? So ito po, parang ano mo to, WB mo account to, okay? WB account mo talaga to, okay? So yun lang, ganun lang guys kadali gumawa ng wifi ng bayan ng account, okay?